Ang number one tabloid.
Number one tabloid.
Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V.
Mga kaabante, ngayong Fire Prevention Month, narito ang mga dapat tandaan para ligtas sunog tayo. I-unplug ang inyong appliances kung hindi ginagamit o kung aalis ng bahay. Maglagay ng fire extinguisher o mag-install ng fire protection system. Manatili sa kusina habang nagluluto. Alisin o palitan ang sirang appliances. Bantayan ang nakasinding kandila. Sumunod at makiisa para ligtas sunog. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang araw mga kaabante! Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Senator Bato hindi pwedeng diktahan ang gobyerno ayon kay Attorney Claire Castro. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, inalmahan ng Malacanang ang banat ni Senador Ronald Bato de la Rosa na mahinang katwiran ng gobyerno ang pahayag na sa Interpol nakipagtulungan ang pamahalaan at hindi sa International Criminal Court kaya napaaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Palace uh, Peace Officer Attorney Claire Castro na inaasahan na nila ang ganitong pananaw ng senador dahil sila ang target na partido, pero hindi anya maaring diktahan kung ano ang gagawin ng gobyerno, lalo na sa commitment sa Interpol. Hindi anya maaring magkaroon ng special treatment kahit makakilala o nakasama ito ng Pangulo dahil ang pinag-uusapan dito ay mga biktima ng extrajudicial killings. Sa sandaling mailabas ang warrant of arrest ng I C C laban sa senador, sinabi ni Castro na pareho pa rin ang tulong na ibibigay ng gobyerno sa Interpol tulad ng ginawa ng arestuhin ng dating Pangulo. Nauna rito ay binatikos ng senador si Ferdinand Marcos Junior dahil nangako ito sa, sa kanya na hindi makipagtulungan ng gobyerno sa I C C, subalit iba naman ang nangyari at napaaresto niya si dating Pangulong Duterte. Eileen Taliping, Radyo, ito ang balitang mabilis. Peace.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, Army detachment sa Maguindanao del Sur, hinagisan ng granada, apat na sundalo sugatan. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Sugatan ang apat na sundalo matapos hagisan ng granada ng hindi pa kilalang grupo ang isang military detachment sa barangay Madlad, Datu Saudi Ampatuan sa Maguindanao del Sur Sabado ng gabi. Sa ulat na ipinadala ni Colonel Ruben Orbon, tagapagsalita ng sixth Infantry Division ng Philippine Army, sa ngayon ay patuloy pa rin nasa pagamutan at inoobserba ng apat na sundalo na nagtago na nagtamo ng pinsala sa katawan dahil sa pagsabog. Nabatid na naganap ang insidente dakong alas siyete trenta ng gabi kung saan nakaduty ang mga sundalong biktima nang bigla silang hagisan ng granada nang hindi pa tukoy ng mga suspect. Agad namang dinala sa pagamutan ng mga sugatang sundalo kung saan patuloy silang inoobserbahan. Ayon pa kay Orbon, isa sa tinitignan nilang ugat ng paghagis ng granada ay posibleng paghiganti ng mga natitirang miyembro ng local terrorist group dahil kamakailan ay sunod-sunod ng pagsurrender at pagbabalik loob ng kanilang mga miyembro kasama ang kanilang mga armas. Kasalukuyan naman nakikipag-ugnayan ng six I D sa kapulisan at sariling intelligence unit para matukoy at mapanagot agad ang mga may kagagawa ng insidente. Mananatili namang committed ang six I D na protektahan ang mga komunidad sa Maguindanao del Sur at tiyaking uh, mapanatili ang kapayapaan at kaayusan lalo na ngayong panahon ng Ramadan. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang tanghali, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.